Hindi mo ako boss? Eh, anak ako ng boss. So, automatically, boss mo rin ako.
Ano ba? Tumigil ka na, Marimar. Alam mo namang anak ng boss natin yan. Mamaya pati ako mapag-initan niya.
Gagawa talaga ako ng paraan para mawalan ng trabaho.
Uwe.
Alam mo, kaya naman ako pumunta dito is nakarating sa akin yung balita na merong umaastang reyna dito sa kumpanya.
Alam mo, ito lang yan. Pag di mo makuha yung mga files, kailangan organize. Okay? Para mas madali mo siyang hanapin.
Okay. Ako, easy lang pala yan. I got it.
Hi, sir. Ito na po yung coffee nyo. Ayan. Hi, sir, ha?
Hoy!
Ikaw talaga, Marimar, ha? Alam na alam mo yung oras ng pagkakape ko, ha?
Eh, syempre naman, sir. Ikaw pa ba?
Hoy, hoy, hoy. Teka nga lang. Bakit si Dad lang yung binigyan mo ng kape? Nasaan yung akin?
Hi ka rin. Teka nga lang. Eh, bakit naman kita bibigyan ng kape? Eh, hindi naman kita, boss.
Hindi mo ako boss? Eh, anak ako ng boss. So, automatically, boss mo rin ako.
Ay, huwag ka masyadong feelingera, ha? Hindi ikaw yung nagpapasahod sa akin. Yung boss mo.
Tumigil na kaya. Tama na yan.
Eh, paano naman, Dad? Oh, tignan mo kung paano ako sagutin.
Di ba sinabi ko tama na? Eden, ano ka ba? Magaling na empleyado yan si Marimar. Tsaka, kailangan mong matutong rumespeto. Kaya pinasok kita dito eh.
Ay, naku, sir. Alam mo, sir, may naaamoy ako ditong maalingasaw, sir. Pasensya na, sir, ha? Pero matanong ko lang, sir, naliligo po ba yung anak nyo?
Pinaparinggan mo ako. Baka ikaw yung nangangamoy.
Sige na, sige na. Di matatapos yan. Balik ka na doon.
Sige, sir, ha? Sira ng araw ko, sir. Palibasa kasi, sir.
Umalis ka na! Ang dami mo sinasabi!
May katabi kasi akong pinis dito, sir. Eh, mukhang pinis.
Wow! Feeling ka din. Mukhang bilat. Yan kasi, nag-hire ka ng mga bobong tao dito sa company mo.
Alam mo, Eden, kaya pinasok kita dito. Yan. Para matutunan mo yung paano makipagkapwa-tao. Yung mapatakbo ng maayos tong company. Kaya nga nilagay kita sa posisyon na yan eh. Para matuto ka makihalubilo dyan sa mga empleyado.
Dad!
Eden, huwag mong samantalahin yung pagiging anak kita.
Dad, ano ba yan? Kaya hindi ako nire-respeto ng mga empleyado dito. Kasi pinagtatanggol mo sila lagi.
Eden, pare-parehas lang kayong empleyado dito. Tandaan mo yan.
Dad, anak mo ko, boss ako dito, okay?
Hoy, bakla, sino yung sumundo sa'yo?
Ay, ikaw ha? Masyado ka ng chismosa. Pati ba naman <laughs> yung pagsundo sa akin ni Lando? Nakita mo yun? Uy, ikaw ha? Stalker ka rin sa relationship namin ha? Ikaw, pero alam mo, ang ganda ng gising ko ngayon. <laughs>
Bakit naman?
Eh, paano ba naman kasi? Nandiligan ako kagabi ni Lando. <laughs>
Ano ba yan? Ang landi-landi mo talaga?
Pero alam mo yon? Kanina, na-change yung mood ko kasi si Miss Eden.
<clears throat> Ang bastos talaga. Walang manners, walang respeto sa boss. Ang ingay-ingay, nakakarindi.
Excuse me, Miss Eden? Kami ba yung pinaparinggan mo?
Bakit? Meron pa bang ibang tao dito? Aside sa maligno? Ay, oo nga pala. Member ka pala ng mga maligno, ano? Tignan mo naman yung itsura mo. Kulang na lang pumunta ka sa kaharian nila.
Excuse me, Miss Eden? Hindi ko alam ng ang mga engkanto, mga tiyanak o mga nuno sa punso. May portal na pala dito sa loob ng opisina. Tingnan mo nga, oh. Nakaupo pa.
Wow! Ang galing magsalita. At talaga namang sinasagot-sagot mo ko, no?
Ano ba? Tumigil ka na, Marimar. Alam mo naman anak ng boss natin yan. Mamaya pati ako mapag-initan yan.
Kasi naman, yung ugaling squatter, dinala dito. Kaya nga hanggang office girl lang yung kinayang applyan eh. Tsaka, wala naman talagang utak yan si Marimar. Puro lang pagpapakit dito sa office ang alam.
Ay, oh my gosh.
Please po. Ma'am Eden, pasensya na po.
Huwag kang humingi ng pasensya sa kanya kasi wala ka namang kasalanan eh. Alam mo, Miss Eden, yung sinasabi niyang wala daw akong utak. Ay, nako. Oo, tama naman. Wala nga akong utak. Pero, kahit marami akong hindi alam, di ba kita mo naman, pinapasok pa rin ako dito sa company ni Sir. Kasi ganun siya kabait sa mga empleyado niya dito. Tingnan mo nga ikaw, oh. Anak ka nga niya. Pero, empleyado ka rin dito.
Well, sa bagay, hindi mo naman alam. Sinadya naman ni Daddy na bigyan ako ng mababang posisyon as of now para ma-train. Kasi pagdating ng panahon, sa akin ay papamana tong company. At kapag nangyari yon, sigurado akong mawawalan ka ng trabaho.
Ay, walang trabaho, ha? Bakit? Ikaw ba magtatanggal sa akin? Ay, wow! Wala kang karapatan kasi tingnan mo yung itsura mo. Hindi ka bagay dito sa opisina kasi mukha kang bakla.
Bobo ka talaga. Hindi ka nakikinig. Ako ngayon magmamana, di ba?
Hindi ako bobo!
So ako magpagtatanggal sa'yo.
May knowledge ako! Kesa naman sa'yo, tingnan mo yung ano mo, wala mukha kang wala alam
Umayos ka!
Oy!
dito eh.
Ano na naman to, ha?
Eh, Dad kasi yan, oh! Nangaasar! Sinasagot-sagot ako. Ako nga yung boss kesa sa kanya kasi office girl lang. I mean, office boy lang siya dito.
Hoy, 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 hoy! Babaeng syunga, syunga! Huwag na ba akong sasabihan ng office boy, ha? Hindi mo ba nakikita tong suot ko, lalong-lalo ng lips ko? Ikaw? Kaunti na pasensya ko, ha? Baka mamaya i-lips to lips kita.
O, tignan mo, Dad! Ang bastos talaga!
Tumigil na kayo! Ano, wala na kayong gagawin kundi ganyan magsigawan dito sa opisina?
Eh, kasi siya yung nangunguna eh.
Sinabi na tumigil na, di ba?
Siya nangunguna, ikaw nga.
Tumigil na! Ah pala, may iba ako. May urgent business meeting ako sa Singapore. At mamaya na rin yung flight ko. At isa pa, darating yung business partner ko, Eden. Gusto ko ma-impress siya.
Sir, yung ba... You mean, yung business partner niyo po pupunta dito? Eh, di ba, sir? Yun yung stricta?
Ano? Kinakabahan ka na ba? Eh, ikaw nga hindi natatakot sa akin eh. Pero for sure, kapag nakilala ka niya, siguradong matatanggal ka sa company ito.
Anak, please lang. Habang wala ako, gusto ko maayos ang pagpapatakbo mo dito sa company.
Dad naman, para namang wala kang tiwala sa akin. Easy lang yan sa akin, no? Ako pa.
Ano, mauna na ako kasi kailangan ko pa maganda para dun sa meeting ko.
Sige, sir.
See, Dad, safe travel.
Ingat, sir, ha? Ingat sila sa inyo.
Oh. Hoy, ikaw bakla ka. Subukan nang sumagot-sagot pa sa akin. Gagawa talaga ako ng paraan para mawalan ka ng trabaho.
Uwe. Hoy, huwag mo nga ako tinatakot ng ganyan.
Ha? Hmm? Tumigil ka ng bibig mo!
Eh, tignan mo yung bibig mo.
Tahiin ko yan eh.
Tumigil ka na. Trabaho na tayo.
Sis, alam mo, kanina pa ako balisa kasi di ba, yung business partner ni sir? Eh, balita ko kasi na ano eh, hindi ko pa kasi nami-meet yun. Tsaka, kinakabahan ako. Kasi nakatatakot ako.
Yan. Balita ko pa naman, stricta yun.
Ayun na nga. Yun nga yung sabi-sabi nila.
<laughs> Ano, kabadong-kabado? Takot na takot? Ilang percent? 1 million percent? <laughs> Ay, naku. Close pa naman kami ng business partner ni Dad. Kaya, good luck. Humanda ka.
Ay, ay.
Taray talaga ng babaeng yun. Alam mo, iritang-irita, iritang-irita na talaga ako sa babaeng yun. Sarap sa bunutan. Sabi pa niya na close sila doon sa business partner ni sir. Pwes, ako magiging open ako sa business partner ni sir. Yun yung disadvantage niya.
Huwag ka na kasing lumaban. Alam mo naman anak ng boss natin yun eh.
Ay nako, hindi pwedeng hindi ako lalaban. Hindi porket anak siya ng boss natin dito, no? Eh, papayag na tayong api-apihin at kung anong pinagsasabi niya tungkol sa atin. At isa pa, kahit naman si boss, sumasakit yung ulo niya doon sa anak niya ay. Ko, sakit sa ulo yun.
Ano ka ba, sis? Di ba office girl ka lang? Huwag ka na kasing lumaban.
Yun na nga sis, office girl lang ako. Pero pati ba naman trabaho ng babaeng yun sa akin pinapagawa? Ay,
Oh,
Good morning, ma'am.
good morning, ma'am.
Good morning, guys. Do you know me?
yes, of course. You're the business partner of my dad. By the way, I'm Eden.
Okay. So, all of you, listen. I want a report of this company for the last 3 months. I want somebody to report to me immediately in the conference room.
Understood? Oh, yes, ma'am. Actually, Marimar will do the presentation in the conference room. So, see you there.
What? Tama yung narinig ko? Ako?
Ano? Kabadong-kabado na? Like this level? Ha?
Excuse me! Bakit ako? Eh, di ba katrabaho mo yan? Di ba sabi mo, office girl ako dito? O tapos, pagtatrabahuin mo ko ng trabaho mo?
Eh bakit ba? Wala dito si Dad. At kahit anong ipag-utos ko sa'yo, gagawin mo. And remember, I told you, gagawa ko ng paraan para mawala ka sa company ito. Okay? Kaya ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na doon at ibigay ang presentation.
Presentation? Anong gagawin? Sasayaw ako? My goodness, nababaliw na ba ata yung babaeng yon? Baliw na nga, baliw, oo. Alam mo yun, sis? Ako magpe-present. Anong gagawin ko doon?
Wala ka, sis. Maganda ka. Stricta pa naman yun.
Eh, kita mo naman kanina, di ba? Alam mo yun, parang pag tinititigan mo siya, parang kanya kakainin ng buhay.
Di lang yun, English speaking pa.
Kaya nga eh. Alam mo naman, di ba, hindi ako marunong mag-English, tsaka Tagalog lang ang alam ko. Ang alam ko nga lang sa English, crazy. O, yun lang.
Ma'am Virgo, magpapakilala po sana ako sa inyo na maayos. Ako pala si Eden, ang anak ng CEO dito.
Miss, English only, please.
Oh, do I need to repeat what I said earlier?
Yes, of course.
I do not understand. That's why I want you to repeat.
Okay, so I want to introduce myself in a formal way. I'm Eden, the daughter of the CEO in this company.
Virgo. And you?
Ma'am, ako po pala si...
Oops! I repeat, English only, please.
English.
<clears throat> Ma'am? By the way, I wanted to introduce myself. I am Marimar. I am Marimar.
Okay.
Ma'am, Marimar is the one who gonna do the presentation.
So, okay. Marimar, please tell me how this company runs. For the last 3 months, I want you to tell me the financial profit and even the loss. I wanted to know how Mr. Marlon Espanola runs this company while I'm in the US.
Ma'am, ang company po namin ay...
Oops! I repeat, English only, please.
Sorry. Ma'am? Thank you for that wonderful question.
It's okay, you can sit.
Thank you for that wonderful question. And that question deserves a wonderful answer.
Interesting.
This company is running so fast. Fast as a running speed. Full speed. This company rooting for a good opportunity and most especially offers a lot of job.
Oh my gosh, Miss Virgo, I'm so sorry. You know what, Marimar don't know anything about the company. And what's the best suggestion I can give you is kick her out of this company.
Oh, okay. So, you want me to fire her?
Yes, why not? You're the business partner of my dad, right?
I'm just so curious about her position in this company. What's your position again?
I'm a office girl, ma'am.
Office girl. Okay. Okay. You want me to fire her?
Yes.
Ma'am, please don't do this to me. Please don't.
So, do you love your job?
I love your job.
I mean, do you love your job?
We love our job, ma'am.
I mean, do you love your job?
Yes, ma'am. I love the job.
Okay. Miss Eden, let's give her a chance.
What chance, ma'am? Look, she don't even know what she's talking about.
Are you questioning my decision?
No, I'm not. I'm just telling. I'm showing you. Shh.
Miss Marimar, please continue.
And ma'am, please, please don't kick me out because I want to be kick me in. Because, ma'am, I love my job. This company makes me so fast.
Shh. Can you stop? Miss Virgo, I'm pleading you. Please kick her out. Because she don't have brain. She's talking a lot and it's kind of out of topic.
Okay, enough. What's the meaning of this?
Huh? Miss Virgo, you don't see? It's so obvious. I just showed you that Marimar is incapable about everything in this company. And you need to fire her immediately.
Why?
Because she's so rude to me. Even I'm the daughter of the owner of this company. She don't even respect me.
I see. So, someone really needs to leave this company.
Yes, that's for sure.
You're fired, Miss Eden.
What? Eh, teka lang! Bakit ako? Anak ko?
Oops! I repeat, English only, please.
Why me? I'm the CEO's daughter. Remember?
And do you remember that your dad doesn't own this company alone? It's the two of us. So don't ever act like you are the queen in this company. Because I am the queen. Okay?
Ma'am, I'm very sorry for the inconvenience for having a trouble.
It's okay. Marimar, tama na. I can understand Tagalog.
Yun naman pala eh. Pinahirapan pa tayo.
Alam mo, kaya naman ako pumunta dito is nakarating sa akin yung balita na merong umaastang reyna dito sa kumpanya namin ni Marlon. Bakit? Dahil anak ka niya?
Baka nakakalimutan mo. Dalawa kaming may-ari nito. I am here to evaluate your job. And as far as I can see, you're not doing it properly. Kasi nirequest sa akin yan ng daddy mo. Kaya kung sa tingin mo dahil anak ka ni Marlon, eh, maliligtas ka sa mga ganitong senaryo. Pasensya ka na. Hindi ka para konsintihan ng tatay mo. Nagtataka nga ako bakit si Marimar ang pinag-present mo. Huwag ka masyadong power trip. Hindi nga kami ganun eh. Maayos kami magpatakbo ng kumpanya at ng mga empleyado dito. Ikaw, empleyado ka lang din, di ba? Balak pa naman sana ibigay sa'yo ng daddy mo yung share niya dito para dalawa na tayo na nagpapatakbo nito. Pero sa nakikita ko, hindi mo deserve. So I was planning na bilhin na lang yung share niya and I will run this company alone.
Oh, huwag mo yung gawin. Excuse me, di ba sinabi mo? Inyo tong dalawa. Ba't mo sosolohin?
Hindi ko alam kung bingi ka. Kasasabi ko lang na yung daddy mo yung nag-request dito na evaluate ka. And we both decided na kung hindi ko magustuhan yung performance mo, I will run this company alone. Bibilhin ko yung shares ng daddy mo at patatakbuhin ko to mag-isa. So that means you have no power in this company. At gusto ko na hindi ka na makita dito ever. You're fired.
Ma'am? Sorry po ah. Ay, eh, ano po kasi, mami? I don't know how to...
Oops! Tagalog only, please.
Thank you. Ah, ma'am, pasensya na po, ma'am ah. Hindi ko po kasi ma-deliver ng maayos kung ano po yung nangyayari dito sa ano.
<sighs> Enough. Actually, kanina pa nga ako nagpipigil eh. Ng tawa. <laughs> You know what, you're funny. Huwag ka matakot sa akin. Hindi naman ako stricta eh. Ayoko lang ng mga ganong klaseng empleyado. And natutuwa ako sa'yo kasi kahit office girl ka lang eh, nakita ko yung determinasyon mo at yung lakas ng loob mo para i-present yung hinihingi ko.
Yan lang nga lang po yung kaya ko, ma'am eh. I'm so sorry to hear you.
<laughs> Alam mo, wala talaga akong assistant eh. Kaya yung bodyguard ko yung lagi nakabuntot sa akin. Kita mo naman, yung bodyguard ko parang mas malakas pa ako.
<laughs>
So, kung gusto mo, ipopromote kita. I want you to be my personal assistant.
Me, ma'am? Seriously, ma'am?
Yes, kasi napasaya mo ako at gusto ko ng ganyang energy everyday.
Ay, naku, ma'am.
Okay? Pero dapat English speaking ka. I will accept that Baroque English. I like that. So, I want you to report to me tomorrow. Ipasa mo sa akin yung mga requirements para sa promotion mo.
Yes, ma'am, I do.
Congratulations.
Ay, ma'am, thank you so much. God bless you.
Okay, go back to your work.
Yes, ma'am. Thank you, ma'am. It's such an honor and a responsibility. Thank you so much. My alma mater.
Ginawa mo naman ako sa school. Okay, let's go.
Let's go, ma'am.